Ang tamang pagpapasya ng Group four. Mayroong mga mag-aaral na nasa ika-anim na baitang. Nagkaroon sila ng proyekto sa A P at ginawa nila ito sa bahay nila Jupiter. Nang makarating sila sa bahay nila Jupiter, ay agad na nila itong inumpisahan. Habang nag-iisip ang imem- ibang miyembro ng pangkat, may dalawang miyembro ang nagtatalo tungkol sa kanilang sariling opinyon.
Ano ba ang pinag-aawayan ninyo?
Tungkol sa aming mga sarili-sariling opinyon para sa ating proyekto.
At ano ang iyong opinyon?
Gusto ko sana na isalaysay natin sa ating proyekto kung ano ang, ang naging ambag ng mga bayani para sa ating bansa.
At ano naman sa'yo, Cheryl?
Gusto ko isalaysay sa ating proyekto kung ano ang naging
Guys, huwag na kayong mag-away-away. Papakinggan na lang namin ang sarili niyong opinion.
Pero mas maganda ang opinion ni Jen.
Hindi, mas maganda ang opinion ni Cheryl.
Huwag na tayo magtalo. Wala tayong maitulong kapag nag-aaway tayo.
Tama si Cedric, wala tayong mapapala kung mag-away-away tayo.
Naging maayos ang usapan nang pinagsabihan ni Frederick at Jenrick ang kanilang pangkat. At tungkol naman kay Jupiter ay nagpasya siyang pakinggan ang opinyon ng iba, kaya naging maganda ang kinalabasan ng kanilang proyekto.